Ang gagawin natin ngayon ay iprito natin ito. Luto na ang breadfruit o kulo. Ano, bukod sa paglaga, pwede rin yan iprito. Depende sa gusto mo. Ito na ang ating rebusado nga kulo. Breadfruit. Kapag ganyan na, medyo sticky na, lalagay na ang mga yan. Nilagay ko na ang bahagya na nilaga na kulo at yan yan tapusin ang paglalaga sa latik. So ayan, bahagya na nag-sticky ang ginataan natin na ano, kulo at mayroong saging. So ang ganitong paggata, nako, ang lakas ng apoy. Ay ano, matimpla mo yung gata na para gawin mong malinamnam yung kanyang gata. Ayan, no, parang biko yung ano, sticky. So ganyan ang paggata. Hindi ko yung gata na isasama na agad sa pagkain. Ayaw ko yung ganun. Gusto kong ganito may sauce. Saucy. So, hintayin lang natin yan na medyo mag sticky ng kaunti. So, ganun lang ang gagawin ninyo. Lalaga lang ng bahagya. Tayo sa ating plate. Yan. Napaka-saucy niyan. Mm. Ang lapot ng kanyang gata. Mm. Samana! Samana na guys. Ang uri ng pagkain na pwede mong lutuin sa breadfruit mga kagingyens ay ginataan. So pag naghalo ka ng breadfruit sa ginataan, hindi mo na kailangan gumamit ng bilo-bilo. Landang, lalo na sa mga kababayan kong mga Bisaya. Hindi na kailangan gumamit ng landang. Ito, tatlong klase lang ang nilagay ko kasi nagtitipid ako. Mayroon lang itong bisol, Ordinary rice, asukal at asin at kulo o breadfruit. So yan, sobrang lapot. Para siyang mayroong ano, malagkit. Pero wala siyang malagkit.